Tinawag ng Pangulong Bongbong Marcos na walang silbi, useless, ang 260 million pesos rock shed project sa Kennon Road na gumuho dahil po sa sunod-sunod na weather disturbances noong Hulyo. Sa kanyang personal na pag-inspeksyon sa Slope Protection Project dyan po sa Tuba, Benguet, nangako ang Pangulo na ibabalik ang oversight functions ng lokal na pamahalaan sa infrastructure project para maiwasan ang mga katulad na kapalpakan. Kinumpirma rin niya ang mga ulat na ang slope protection ng proyekto ay nagkakawatak-watak na. Ho, nagkakawatak-watak. Nagdulot daw po ng pagbagsak ng lupa, rockfall at pagkasara ng isang bahagi ng mahalagang daan. Pakinggan natin ang Pangulo.
I think you can see for yourself na talagang hindi trinabaho ng mabuti ito. Dahil yung ginawang slope protection supposedly dito ay bumigay kaagad. Sinama, pati yung slope protection na dapat na nandyan na hindi ginawa ay gumuho lahat ito, bumagsak dito, mabigat, nasira yung kalsada. Ngayon, nakita ngayon namin yung erosion sa ilalim ng kalsada, which is the most important part, ay wala na, na-erode na dahil yung ginawa nilang protection wall ay ubod ng hina, ubod ng liit.
Inilarawan pa po ito ng Pangulo na parang nagtapon lang ng pera sa ilog dahil ang proyekto ay hindi po nagawa ng maayos. Ang muling pagtatayo ng proyekto ay nagkakahalaga daw po ngayon ng hindi bababa sa 500 milyong piso na halos doble sa orihinal na presyo ng kontrata. Iginiit pa po ng Pangulo na ang pagkasara sa ilang mahalagang daanan ay nakakabawas daw po ng 35% sa kabuhayan ng mga residente ng Kennon Road.
But in terms of the effect on businesses, because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, 30%, 35% I think is the number, 35% kaagad ng kanilang hanap buhay ay nawala dahil dito. So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy. It is also the damage to the people's livelihood.
Pinuna rin ng Pangulong Bongbong ang kakulangan ng konsultasyon sa LGU. Ang mga proyekto noon ay nangangailangan ng mga pagdinig. Sa ngayon, pagdinig daw po sa nayon, yon, munisipyo at maging sa mga probinsya.